Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Ninoy Aquino International Airport in Manila.
Tay.
Ito na na karon sa airport mga kasikop.
So mga kasikop, kung nagtataka kayo kung bakit nandyan sa airport ang buong Team Baba Yap, dahil yan dito.
Yun mga kasikop, no, uh, give us opportunity na magpasalamat kay Boss Seymourito na nagbigay ng sponsorship para makapunta tayo sa Manila. Kasi isa to sa mga sponsor na hindi makakalimutan kasi pupunta kami ng FIBA, hindi para maglaro <laughs> no? Pero para manood.
Maraming salamat Seymourito sa pag-sponsor mo sa Team Baba Yap. Hindi lang pamasahe, kundi pati ticket natin sa FIBA. First time ni Baby Magic makasakay ng eroplano, kaya maraming salamat saka sa pagsuporta mo sa Team Baba Yap. Nakalaro siya sa atin motosikop.
Oh, nakabalik na ng London.
Kaya na Nakabalik na siya, pero nagustuhan niya yung team natin kaya pinadala tayo manood ng FIBA basketball.
Akala ko maglalaro tayo.
U S A versus Greece.
Ayan, abang-abangan nyo nga pala ngayong twenty-seven, uh, andyan kami yung Team Baba Yap. Uh, kita-kits sa Manila mga kasikop. Yo.
Stephen Curry. Stephen Curry.
Moto na nanata karon sa ay, naa tayo imbita ho uh, to, no? So shout out sa sponsor nato dire si Boss Morito. Siyempre og sa sponsor sa sapatos. Oh, unsa may mga istorya nimo nga first time nimo nakasakay?
First time nila ako makasakay mga kamotosikop ha.
Ah.
Shout out ninyo, abangan nyo, pupunta kami ng Manila.
Ayan.
At manonood kami ng FIBA.
So, ayun na. Uh, ayun mga kasikop, nandito tayo ngayon sa pinaka first stop natin is nasa Venice tayo. Uh, ito yung tinatawag nila na Little Italy.
It was always me versus me, it was never me versus you. Misunderstood. Get up, had to beat those odds. Got up and I beat those odds. That's understood. It was always me versus me, it was never me versus you. And now I'm good. Wake up and I do my part. Wake up and I do my job. Just how I should. It was always me.
The next day.
It was never
Sa susunod na araw mga kasikop, kumain muna kami bago manood.
Yan o.
At ito na nga, pagkapasok namin, nagsimula nang mag-warm up ang mga teams na aming pinanood. At matapos ang ilang sandali, nakipagkulitan na si Stephen Curry ng Pinas sa mga manonood. Halos lahat ng manonood sa FIBA sumigaw ng Curry, Curry, Curry. Kaya medyo nakakatuwa.
Yo, ayun mga kasikop, no, andito tayo ngayon sa S M M O A Arena. Uh, laro kayo ng Uh, New Zealand at Jordan. So kasama pa rin natin yung Team Baba Yap. Yan o. Uh, si, si Curry, si Mayor andyan. Uh, marami-rami na rin na nanonood. Susunod nito mamaya is yung Team U S A versus Greece. So mas exciting yan. Pero ayan, uh, nanonood tayo ng maaga.
Pagkatapos naming manood ng FIBA habang palalabas na kami, nakita namin si Senador Bong Go at si Idol Bayani Agbayani. At syempre, nakipagkulitan din kami habang nagpapapicture sila kay Stephen Curry.
Yan eh! Yan eh! Shout out! Motosikop! Motosikop!
Hindi lang si Senador Bong Go ang nandito. Nandito rin sila Senador Joel Villanueva at Juan Miguel Zubiri. May ilan ding mga artista ang nating nakita tulad nila Miss Maja Salvador at Julia Montes.
Ah, Salvador. Hi ma'am. Ganda po. <laughs> May lalapit tayo, tayo na player dito. Sir Sean, papa-picture si Stephen Curry sa'yo. Stephen Curry! Eh, Stephen Curry! Oh! Sean Anthony! Picture, picture, picture.
Nang napasyal tayo sa B G C, may ilan-ilan ding mga nakakilala sa atin, nakakilala kay Stephen Curry, nagpa-picture sa kanya. At syempre, nakasalubong natin ang Animetrix na nagpa-picture sa atin. At isa ito sa mga pinagmamalaki ng Tagbilaran, eh, magagaling itong silang sumayaw.